Po mga kakuya, kumusta po kayo? Aking ipopromote po mga kakuya, Cures, Confession, Adoration, Rosary, Eucharist, and Sacramentals. Yan po ay bilang, bilang gabay po sa ating mga kakuya, pang araw-araw nating pamumuhay. Ang topic natin for today po mga kuya, sutana o damit ng mga pari, biblical ba ito? Ayon sa mga Protestante, sinuway daw ng Diyos ang mahaba na damit ng mga pari. Mababasa natin sa Matthew twenty-three verse five. Uh, pawang pakitang tao ang kanilang mga gawa. Uh, nilalaparan nila ang mga lalagyan ng uh, talata sa kanilang noo at braso at hinaan ang palawit sa laylayan ng kanilang mga damit. So dito, uh, sagot ito po mga tinaway ng Panginoon ay ang mga Parisiyo na nagsuot ng mahaba na damit upang magkukunwari na sila ay relihiyoso. Ngunit pagkakitang tao lamang, hindi ang mga pari ang sinuway ng Diyos po mga kakuya, hindi pari ng mga Katoliko po, no? Kasi ang damit ng mga pari ay ang Diyos mismo ang nagsasabi na mahaba, no? Ito ay inutos pa rin, ay inutos mismo ng Diyos talaga, Exodo twenty-eight verse four po mga kakuya. Ito ay kasuotang ipagawa mo, uh, pectoral, ibod, i, i, abito, mahabang panloob na kasuotan o tinatawag na turbante at pamigkis. Ipagawa mo ng sagradong kasuotan si Aaron at ang mga anak niyang lalaki upang magamit nila sa paglingkod sa akin bilang mga pare. So dito po mga kuya, biblical pala ang mga kasuotan ng ating mga kaparian. Ito ay inutos din talaga ng ating Panginoon po mga kuya. No? So ang damit na mahaba ay damit ng mga anghel. Ito ay tinatawag din na damit ng mga anghel. Mababasa natin sa Marcos sixteen verse five po mga kuya. So ayon sa mga pastor o protestante, no, uh, ang pastor daw ang mga lingkod ng Diyos. Gamitin nila ang Efeso four verse eleven. Kaya mag-ingat kayo mga kuya, ginagamit nila mga Bible verse, no? Ang at uh, binigyan niya uh, niya ng ilan ng kaloob upang maging mga apostol, ang iba na may mga propeta, ang iba'y ebanghelista, at ang iba'y pastor at guro. So gagamitin itong talata ito mga kuya para makaakit sila ng mga ibang Uh, tao po mga kuya, para maakay nila. Kaya mag-ingat kayo sa mga pastor na gumagamit ng mga Bible verse, no, mga kakuya. Ang sagot, ang mga lingkod na, ng Diyos ay mga pari. Unang Pedro two verse nine, pahayag five verse ten po mga kakuya, mababasa natin, no? Ang sinabi na, na, na pastor sa Efeso four verse eleven ay ang hindi ibig sabihin na pastor sa ibang sekta dahil isa lang ang iglesia na itinayo ng Panginoong Hesus, Matthew sixteen eighteen na kina, uh, kinaaniban ng mga apostol, mga propita, mga ebanghelista, mga pastor at mga guro. So ibig sabihin, ang mga pastor na sinasabi ni San Pablo sa Efeso uh, four verse eleven, no, ay ang mga kaanib sa tunay na iglesia, walang iba kundi ang Iglesia Katolika, hindi sa mga sekta ng Protestante. Ang mga pastor na iyan ay ang mga pari na tinatawag nating kura paroko or parish priest. Ang salitang pastor ay salitang Kastila, sa Ingles shepherd, no, nangangahulugan ng pastol. Ang pagiging pastol ay kaloob ng Diyos sa kanyang mga lingkod na ng mga pari. Sa uh, mababasa natin sa pahayag, no, five verse ten, sa ibang salita, ang pagiging pastol ay gawain lamang ng mga pari. Kaya ang lahat ng mga pari ay pastol, pastor, no? Subalit hindi lahat ng mga pastor ay pari. Dahil ang pastor ay sa ibang sikta ay hindi tunay na pastol po mga kakuya. At ang pari na pastor o pastol ay ang mga kura paruko o tinatawag nating parish priest, no? Ang kura paruko, ang pastol or pastor ng kanyang parokya. So malinaw po mga kakuya na talaga ang ginagamit dito sa Efeso four verse eleven na talaga dito nababasa daw nila dito ay may uh, pastor po mga kakuya. Uh, sa panahon po ng Apostol Pablo, wala pa pong mga sikta at the time po ng mga kakuya, no? Kaya nga ang tinutukoy dito po mga kakuya ay ang pastor, walang iba kundi ang ating mga kaparian po mga kakuya, no? So malinaw ng ating nabasa o Bible verse ating nabasa, napakalinaw po ang tinutukoy na pastor dyan, walang iba kundi ang ating mga uh, kaparian po mga kakuya, no? So now magsuri talaga tayo po mga kuya para hindi po talaga tayo madinggoy sa ibang pananampalataya. At God bless po sa ating lahat at uh, nawa nasa mabuting kalagayan po kayo mga kakuya. Salamat.
Jesus Christ, the Son of God, was born for you and me. He came to bring the good news, from sin to set us free. The blind, the deaf, the lame, the poor, his power meant to see. He gave his life upon the cross, eternal life the key. He broke bread and shed wine before his agony. We share the body and the blood in his memory. To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic, I am alive. We carry Christ in our hearts, in what we do and say. We raise our voices, live the truth for those who've gone astray. Nourished by the Eucharist, we build community. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt am I. I am Catholic, I am alive. I am Catholic, I am alive. I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive. I am the leaven, salt am I. I am Catholic, I am alive. I'll be a witness, I'll let him shine. I am Catholic, I am alive. I'll always follow the Lord of life. I am Catholic, I am alive. Alive. I am Catholic, I am.